So yan guys, magandang umaga. Medyo late na po ako mag-update sa aming bahay at kami po'y, ako po'y nag-asikaso pa ng pagde-deliver namin ng pasingaw. So yan po at nakapaglagay na po pala ang mga kuya ng pantukod na kukulamber. Marami na po pala silang nagawa sa taas. Hmm. Oh. Yan at naki. So yan po yung asawa ko ngayon ang magpe-prepare po ng uh, ulam, pananghalian ng mga nagtatrabaho po. Ano man ang iyong uh, recipe?
Adobo.
Adobong, ah, adobo sa toyo. Ah, ito yung manok ni Kuya Luloy. Hindi ko na po naipakita. Si Kuya Luloy po, ay, wow! Si Kuya po ay may mga alagang Rhode Island. Dati po ay ngayon po ay kanya nang ibinigay sa amin yung dalawang malaking inahin at pampaulam nga daw po sa mga magtatrabaho. Hindi ko na po naipakita. Tiyan po yung maaga ni tatay inarigla kaninang madaling araw po. Siya daw po ay alas singko pa lang ay naghihimulmul na nay ang manok na iyan. Ayan po ay dalawang buong manok. Kaya po ito baka mga kulang apat na kilo daw po itong karning ito. Ayan. So asawa ko po ay dyan na lang din po sa kanyang, dito na lang din po siya sa pinagpakuluan kanina maggigisa. Kayo po muna ay isasama ko sa taas at i-update ko po kayo. Yan po, may mga tukod na. So yan po, at nakapaggisa na po yung aking mister. Hmm. Lagyan na ng toyo.
Adobo lang sa toyo.
Sabado na ito ibigay sa atin.
So yan po, dito daw po sila kakain sa labas at ng maginhawa. So, ito po yung luto ni Mahal na adobong manok. Adobo sa toyo. Sila po ay nakisawa na sa... Baka po sila isawa na sa ano ay, adobo sa gata.
Dala ka lang pasadok sa ulam, anak.
May yelo tayo, nanay po.
Ha?
Yelo pa. What's up, guys? Dine! Hello! Kaya mala, may kanya na lang ako ulit na lang ako.
Sabi ko, eh, ikaw po bumili lang, ay sayang, oil. Eh, ito hindi mo muna. Ay, ito, ay, yung araw mo sa akin.
Bibi mo na.
Yung araw mo sa akin, yun na, ito. Sabi ako,
Sabi, Naman ng bangko natin.
Siya daw eh. Siya daw eh, trabaho na lang sa...
Sayang yung yung apla.
Trabaho na lang sa
Tama-tama kay pare mo yung aplahan ito, walang butuhan eh.
Wala din.
Wala, bibiling-biling lang ay oh.
Trabaho na lang sa Manila, isang taon daw siya ng
Yun, yung wala nakakaalam.
Nalunay.
Oo nga, papasok mo doon. Basta tinimuan yung kalaban ng tare. Takbo yun. Go, yun.
Doon, doon.
Yun pa. Papasok mo doon ako sa talampakan.
Huwag kaya, huwag na kaya, huwag.
Kung may makakita pa. Mm. Hindi kay kato pa.
Kain na rin tayo.
Hindi, ba't mag mag doon sa mag mag-imbabal sa
Yung mga matatanda sa akin, maraming alam.
Ate, ikaw. Ate,
Ba? Ano, kakain na mamaya ba?
Gusto rin kumain na ito. Nakakita ng pagkain si Nini.
Wala langin niyo siya.
Ay, na, na pa, ano,
Wala lang pakialam yung isa. Yeah. Boss, eh, ano boss? Ayos lang, boss.
Ayos ang luto. So yan po kami mag-asawa ay nakain na din.
Marami, may, may tatlong libo laman.
Naroon nga, kasama ng doon sa gamitan. Doon nakuha.
Sa atin naman po dito yung nag-ano ng mga pako.
Madami ng matuwid ay siyang Gusto ko bang ko?
Hmm.
Are,
Papa ko doon
are ulit ibalik sa kanya eh.
Yan. Tapos na po silang mananghalian. At yan po, dumating na po yung aming order na coco lumber.
Ako, patas naman ko dito ah. Para malapit-lapit. Oo, atas ko na dito para abutin lang ako. Oh!
Wala akong tutumbay. Ako yung bakit rin nakahawak.
Ito lang parating natin kay Ate Lia.
Yan. Ito na ulit si Kuya.
Okay na, fifty-five pa ang yung ginamit ay.
Ay, palakas sa inyo. Talaga kumain ng ulam mo ay. Ay, sabi mo ikaw ah.
<laughs> Aba, talagang.
Hindi na ikan. Hindi, talagang alak kita na ay.
Si Kuya po ulit yung nag, ano, ah, nag-deliver nung nakaraan.
Kalatan pa ito kanina.
So, yan na guys. At ito na po yung mga gulay. Akin na po iyang nahiwa. At ito naman po ay akin na rin hihimayin. At ako po ay magsisimula ng maggisa. Yan na tayo po ay magigisa na. Sibuyas at bawang. At lalagyan na po natin yung ating hotdog. Yan, lalagyan na rin po natin yung ating chicken. Lalagyan na po natin yung ating pasta. Ayan po, lalagyan na natin yung ating gulay.
Ano?
Ayan po, lalagyan pa natin ng tubig. Masarap yung maraming sabaw. Lagyan natin ng paminta. Asin.
So, yan po. At kami nagpa-deliver uli ng graba at buhangin.
Go, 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 go.
So, yan po ay uh, pangalawang pahakot na namin ng graba. So, yan po yung gagamitin namin pagpapaislab po doon sa taas. Yun. At kuluan na ilalagay. Ilalagay ko po muna ay yung ating repolyo. So, yan po, luto ng ating sopas. Pwede na po silang magmerienda. So, yan po. At oras na uli ng ipag, may merienda. Kuya, halina kayo! Sumino, sumino, sumino.
Pag nabuhusan, kinabukasan na rin naman magaling eh.
Ginawa pa rin sigarilyo.
Babagabot pa muna ka.
Kaya lang, kaya lang mo kay pag
Di ba kadising ko rin ang aking tagal?
Pagkahaligi nito, ano, sabi naman nito, ah.
Halina po kayo.
Papatin ninyo muna ng konti.
Asan na yung aking cellphone?
Huwag mo karamihan ang lagay at.
Hindi na makakainom.
Ano, eh dyan, ano masasa plano ng buko na yan? Kailangan pa yata yung, ang gusto ko, eh, ang gusto yung ganito, ayun, di magkabuko na eh.
Pwede Pero dito ang harap.
Hindi magka, hindi magkadugtong na ganito ah.
Pwede.
Mayroon Pero, wala akong plano.
Pasingaw, pasingaw.
Pagka yung magkagalit ang bubong ah, nagpahabang nga lang, hindi maganda.
Maganda tatay nakatalikod at mahiyain.
Hindi isa sila.
Yung bubong na mahiyain, nakatalikod.
Ha? Ay, ito tingin sa iyo. Halika. Tingnan mo po.
Huwag lang masyadong marami.
Ayun ang maganda sa tandem.
Hindi.
Sa nasa plano ka.
Tama na yun, tama na yun.
Tira, tira.
Ah, ayun ang maganda. Nasa plano ka.
Ito, halika.
May sila eh.
Pare, five, two.
Atak!
Taki.
Atak.
Papakain pa man ako, atak na. Pare.
Wala pasingaw ah.
Ba't wala yung aking cellphone?
Pare.
Nandun ah.
Uy.
Nanay, halina kayo.
Pare dyan. Abay, atak na. Ito kapag papakain papakain ko manok.
At magpapakain ka pa.
Aba, papakain ako. Saka bumalik, di pagkakita tira kayo.
Pagbalik namin eh, sa sila, ubos na.
Aba, hindi walang problema naman.
Mal malikaw.
Talagang di maghahapunan ito.
Kain tayo.
Lulay sir, wala naman dito, kay tatay yun.
So, ayan, kain na na.
Ay, buna pala.
Meriends.
Wala pa si Pakoy yan eh.
Buna, buna.
Wala pa si Pakoy.
Yan ang one half paring kana.
Bebe to.
Hmm.
Oh, yan ang one half.
Yan na.
Wala ay.
Ah.
Kain na din.
Halika na tayo.
Kakain na. Maloy, kakain ka?
Kuya, kuya, ikaw mag-ano din sa mga bata.
Sabi, kakain ko wala naman kanay. Hindi na may, may kanay.
Tatay, ikaw.
Opa.
Father.
Kakanin daw. Kakain daw sa inyo. Gusto mo kanin o gano'n na? Ah, oh, hindi, hindi kakain.
Halika na.
Kung may merienda.
Sopas.
Kaya ba no, yun o. Wala yung may-ari na yun.
Alin?
Ba yun? Punta ka daw.
Para mas si Tio Maning si Malin pag naglagay ng wala.
Punta ka daw.
Ng sopas, laging ganun si Tio Maning pag nagpamerenda eh. May pare pagkakain tanghalian.
Hmm.
Basta't araw, halos araw-araw ang dinuguan na galing kay Digoy.
Ate!
Barkada ni barkada ng Digoy ay.
Ah, kabarkada nila eh. Hindi ko.
Aba, kami purga sa dinuguan. Nag-iisang hawong na malaking ganito. Yung matanda, may matanda kaming kasama na bakong. Sabi, pare, pag hindi ubusin yan, dahil hindi mag-inom mamaya.
Kuha na.
<laughs> Pinipilit ng matanda.
Oh, halika!
Halika, halika, halika. Huwag ka doon.
Meron pa po dun ah.
O, tingnan mo, <laughs> dadama ka pa daw.
Kahit hindi magpasopas si Tiumbing mamaya.
Eh.
Aloy, kumain ka na! Kailangan na ba? Kumain ka na nga, Maloy.
Kain po. Naman nagagalit yun, nakakarinig ng nakain.
Na may kanin, nanay? Ay, ikaw nanay, lalagyan ko din ikaw.
Wala na ulo. Bukas na tayo marami sili. Hindi graba.
Wala mong habot ang ano.
Kaya na wala nang bubuhatin patas.
Tatay, ikaw.
Adyo mo niya, dagan ka dibigyan.
Aba, bubusog.
Tatay dito na lang.
Hmm, sa baba na yun lahat.
Mamaya lang.
Mixer ng kalaban na yan.
Dati kita ako sa may dito.
Dami mong alam.
Dapat na maganda ba itang ay.
Nadadami naman ang tao.
Di maglagay ka na lang dito.
Dapat ay dito lang ah.
Dito na lang, dito lang.
Hindi na tayo aakyat diyan.
Diyan, ari nga lang, oh.
Mga ba din ayo?
Ito, maglagay ka na lang.
Ay pag diyan eh,
Kahoy yan.
Ba?
maraming hakbang.
Lalagyan na lang ng plastic yun na haning dapat ng awat.
Sa kanila.
Tama, saka yung
Ay pag dati pag pupunta
Hindi yun, ay.
Ba?
tayo doon ay oh, layo, dami ng daming tao kailangan.
Layo. Dito, dito na lalagyan ah.
Daming tao kailangan.
Makakakuha na hagdan kayo. Lang pala-pala.
Gagawa po.
Ay maglalayo tayo doon eh.
Yung ginawa ko nga rin sa kana baldo nun eh. <laughs> Kala mo iisin niyang orkestra.
Parang orkestra, mas gilira yung ginawa na yan. Marami sobrang pala yan eh. Mas malambot sa lubungan ng pagbaba.
Oh, sino pang re-repaint? Si Loel Kuya, ba't? Libag. Um,
Ah!
Mainit. So, yan po. At kami po tapos na magmerienda.
Yo.
Buhangin naman po.
Wala ko may mga ari ng ano. Okay na! Tama na! Ang hindi kasi sino magkasama. Orete! Ano?
four thousand eight hundred.
Ha?
four thousand eight hundred.
four thousand?
Tigapat, tigapat na four thousand eight hundred.
Akala ko, pala, ewan na yun eh.
Wala tayong daan.
Hindi, boss ay magsisimit.
Bali po, yan uling pinadeliver namin ay tig-apat na kubiko. So yan guys, at bukas po ulit.
Aba, nakita na bayad.
Tapos na po uli ngayong araw na ito.